Guys, um, explore ko lang o papaliwanag ko lang yung yung nakita nyo sa video. Ah, banlasan to. Ito yung sinasabi kong banlasan. Ah, may video na ako nito na ginagawa nila o paano paano to gagawin o uh, i paano kakarga yung buhangin.
Gunggong!
So ito pala yung naka-ready na to. Ito yung banlasan. Ito yung sapin. Para siyang ano, ano sapin? Para siyang carpet. Ngayon, naka-ready na to para pag low tide ng dagat ay makikita na yung itim na margaha na yun doon sumasama yung ginto. So sa ngayon wala pang, hindi hindi naman gaanong kalaki yung ano, pero pag tiyatagaan mayroon namang ano, makaano naman ng bigas. Hindi katulad sa dati malakihan, tiyaga-tiyaga na lang sa ganitong panahon dati. So yun na guys. Uh, dito ikakarga yung buhangin. Yung buhangin na pinapala nila, nakarga dito, tapos kumuha sila yung isa kasama. Pwede dalawa, tatlo. Yung isa, kuha ng tubig sa dagat at ididiligan para maanod yung buhangin yang doon at mapili lang yung itim na margaha dito. Dito dumidikit yung mga itim na margaha o mga ginto. Dito dumidikit. Pagkatapos niyan, kung ano na, mainit na, nasa kanila na lang yung kung anong oras sila titigil, kung wala na talagang mapapalang uh, margaha. So, lilinisan nila yon, kukunin yung mga nakadikit na ano para kukunin. Tapos ito, kakarga sa balde, wawaswasan, kukunin yung uh, buhangin, bibilingin, biling, biling na paraan na pagkuha ng itim na marga at ang uh, ginto. So ito yun guys, yung banlasan.
Ginagawa mo.
So ito isa to sa pang pangunahing pangkabuhayan sa aming lugar. So ngayon no, hindi na gaanong kalakihan, hindi katulad dati na malakihan, abot na mga isang gramo, dalawang gramo. Ngayon, tiyaga-tiyaga na lang, mga one milligram, dalawang milligram, yun. No, napasama ako ngayon. Hindi na kasi Ano na lang eh, tulad niyan, hindi na gaano makita yung buhangin na may kasamang itim na marga. Sambahan na lang eh. Sambahan na lang. So yun lang guys, diba? Ito yung banlasan. Ayun. So yun lang guys ang uh, isa sa pangunahing pangkabuhayan sa aming lugar, ang pagbabanlas. So guys. So babu.